Isang mapagpalang araw naman po mga kapatid, at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, atin po itong kukunin sa may Obadias, uh, chapter one, verse uh, fifteen. So wala po kasi siyang ano, uh, ibang chapter, no? So isang uh, chapter lang po siya. Malapit na ang araw ng aking paghatol sa lahat ng bansa, wika ni Yahweh. Kung ano ang ginawa ninyo, iyon din ang gagawin sa inyo. Kung ano ang inyong ibinigay, ay siya ring inyong tatanggapin. No? So ito po yung uh, uh, nag-strike sa akin, no? Yung sinabi po dito, kung ano ang ginawa ninyo, iyon din ang gagawin sa inyo. Kung ano ang inyong ibinigay, ay siya ring inyong tatanggapin. Praise the Lord. So ito po ang uh, salita ng Diyos. So ang papuri, ang pagsamba ay para sa Kanya lamang. <clears throat> So napakaganda po nito kasi itong Obadias, ito po ay tungkol sa uh, pagbagsak din ng uh, Edom at yung parusa ng Diyos para sa Edom. No? Ka- dahil sa kanilang kayabangan, uh, dahil sa uh, kasamaan, no, na kanilang uh, ginagawa. So alam naman natin na ang lahat ng bagay sa mundong ito ay may hangganan. No? Ng lahat ng ating uh, ginagawa, mabuti at masama, lahat ito may katapusan, di ba? Ang uh, ano na lang diyan is yung bunga, no? Ano yung resulta ng iyong ginawa, no? Mabuti, masama, may resulta yan, no? Mabuti, masama, may ending, no? Pero alam naman natin na kapag tayo ay gumawa ng masama, uh, hindi tayo makaka-expect ng mabuting mangyayari sa atin, <laughs> di ba? At uh, kung tayo naman ay gumagawa ng mabuti, siyempre ang in-expect natin is mabuti rin, di ba? Pero siyempre, uh, kapag gumawa tayo ng mabuti, uh, may mga tao na hindi binabalikan ng kabutihan yung mabuting ginagawa natin. Pero hindi ibig sabihin yon ay uh, mawawalan tayo ng gana o titigil na tayo sa paggawa ng kabutihan. Kasi hindi naman yung uh, uh, yung balik ng tao, yun ini-expect natin, no? <laughs> Kundi yung ginag- ginagawa natin itong kabutihan na ito, uh, sa kabila na yung, yung tao man ginawa natin kabutihan ay hindi makabalik ng kabutihan sa atin, bagkus masama pa, siniraan pa tayo. Ang ano natin is, yung goal kasi natin dito is yung pagsunod natin sa Diyos. No? Alam naman natin na ano siya, eh, siya ang Diyos na uh, just, di ba? Uh, alam ng Diyos, nakikita ng Diyos yung mga ginagawa po natin, di ba? At sa pagdating ng time, uh, siya naman yung ano eh, uh, magpapala, no, sa bawat uh, mabubuting ating ginagawa. Kaya at uh, siya rin naman kasi yung nagbibigay sa atin ng grasya upang magawa yung kanyang kalooban. So yung ano natin is uh, ginagawa natin ito kasi para sa Panginoon, no? Kasi ito yung sinasabi ng Diyos eh, di ba? Nasabi doon na kung ano yung ginawa mo sa kapwa mo, uh, gayon din yung gagawin sa iyo, di ba? So Siyempre, kapag uh, gumawa ka ng uh, mabuti, uh, talaga naman eh, no? Uh, mabuti rin yung babalik sa iyo, no? Kung yung mga percentage ng masamang, may mga tao talaga minsan na ano eh, <laughs> na, no, uh, uh, yung iniisip lang nila yung sarili nila, no? May mga tao minsan talaga hindi marunong magpasalamat, no? Kaya nga yung mga anak natin, maliit pa lang sila, tinuturuan na natin, di ba? Kapag uh, <clears throat> may hinihingi sila, sinasabi namin is uh, magic word, no? Ano yung magic word? Sabi niya, please, no? Tapos pag uh, naibigay mo na yung hinihingi nila, uh, what will you say? Sasabihin nila, thank you, no? So talagang tinuturuan yung maging grateful tayo, no? Sa mga uh, mabubuting mga bagay na natatanggap natin o sa mga taong gumagawa ng mabuti sa atin. Pero may mga tao minsan talaga na hindi ganon, <laughs> di ba? Yung tinulungan mo na is um, masama pa yung ibabalik sa iyo. Pero sabi doon ng Panginoon is uh, kung ano yung ginawa mo, yun, yun din ang babalik sa atin, di ba? Kasi kapag uh, uh, nagbigay ka ng puot, ng galit sa kapwa mo, siyempre puot at galit din yung mangyayari sa iyo, no? Kapag uh, gumawa ka ng kaaway, uh, magkakaroon ka talaga ng kaaway, <laughs> di ba? Pero kung uh, uh, gumawa ka ng uh, kaibigan, siyempre, kung ikaw ay pala kaibigan, dadami rin yung iyong kaibigan, no? Kapag ikaw ay tumutulong, uh, sa panahon din, no, ng pangangailangan mo, kung hindi mo iisipin, di ba? Ay may mga tao rin na ano naman eh, uh, tumatanaw, no, ng kabutihan na ginawa sa kanilang buhay. So kapag sila ay medyo guminhawa rin, minsan ay ano, meron din mga taong nakakaalala, no, doon sa mga taong tumulong sa kanila nang sila naman ay nangangailangan. No? May mga ganun pa naman mga tao, mga kapatid, no? May mga ganun pa naman mga tao, siyempre, lalo siyempre kung tayo ay mga Kristiyano. <laughs> Siyempre, yung uh, more na ni-expect natin na makagagawa nyon, siyempre, yung mga mananampalataya ng Diyos, di ba? Uh, marunong tayong uh, tumanaw, no, ng kabutihan ng uh, na ginawa ng kapwa natin sa atin, no? Kung siyempre, minsan, uh, yung taong tumulong sa iyo ay nangailangan din, minsan gusto mo man tulungan, it's, it's reality to, mga kapatid, no? Reality. Siyempre, kung alanganin ka talaga, hindi mo siya ma- ma- magawang tulungan. So, ang magagawa mo na lang is yung mag-pray siya, no? Pagpalain siya ng Panginoon, uh, na yung kabutihang ginawa niya sa iyo at uh, sa marami pang iba, nawa ang Diyos ang magsukli, no? Magsukli. Kasi sabi naman ng Bible yun eh, no? Yung pagpapahiram, yung pagtulong mo sa kapwa mo, ay katulad yun ng pag nagpapahiram ka sa Diyos, no? So, kagandahan sa Panginoon, di ba? Uh, kaya nga alam natin na walang nasasayang sa lahat ng ginagawa natin kung ito ay ginagawa natin doon sa prinsipyo ng Diyos, no? Ginagawa natin ito para sa Panginoon, di ba? So sabi doon is, uh, kung ano yung ginawa mo, yun din ang gagawin sa iyo. Kung ano ang iyong ibinigay, ay siya ring iyong tatanggapin, di ba? Pero alam naman natin na ang Diyos beyond, no, sa ini-expect natin. Kaya nga uh, more than pa sa ini-expect mo, eh, di ba? Minsan uh, ito, well, minsan ano eh, siyempre kasi hindi natin pwedeng limitahan eh, yung pwedeng ibalik ng Diyos eh, di ba? Kaya nga sabi, yung pagpapautang, yung pagpapahiram ay pagpapahiram natin sa Panginoon, di ba? Kung, pero ang pinakaano dun is dapat tama rin yung motibo natin, no? Uh, hindi tayo nagbibigay kasi yung purpose natin para mabalikan. It which is hindi yan yung prinsipyo ng Diyos, no? Hindi po yun ang sinasabi ng Panginoon, no? Yes, totoo sinabi ng Panginoon, magbigay ka at ikay bibigyan din, pero hindi dapat tayo, hindi tayo yung, yung isip natin gagawin ko ito kasi may balik. Hindi ganon, di ba? <laughs> Hindi ganon, mga kapatid, kasi magiging ano na yon, magkakaroon na tayo ng self-interest, no? Magkakaroon na tayo ng uh, uh, ginagawa na natin yun, hindi na para sa Panginoon, kundi ginagawa na natin yun para sa sarili natin. No? Which is, alam naman natin eh, na, na automatic yun eh, di ba? Pero yung gusto ko lang i-clear, mga kapatid, hindi ko to gagawin, no? Kasi para yung taong tinulungan ko ay tutulungan din ako, no? Na, na siyempre, mano ka lang, ma, ma, sa, sa too much expectation mo sa tao, mabibigo ka lang eh. Di ba? Pag sa tao kasi mabibigo ka eh, no? Nag-expect ka, kasi tinulungan mo yun, itutulungan ka rin. Which is minsan, mga kapatid, kaya tayo nagkakaroon ng hinanakit, sama ng loob sa kapwa natin. <laughs> Di ba? Kasi una sa, sa lahat, yung, yung pagtulong mo, may mali na eh. Di ba? <laughs> May mali na. Kaya yung bumalik sa iyo, mali rin. Di ba? Sama ng loob. Eh, kung tumulong ka, nabukal sa puso mo, ang ano kasi dun is, balikan ka man yun o hindi, hindi sasama loob mo. Di ba? O, katulad niya, so kahit sa pagpe-pray din naman eh, di ba? Pag nag-pray ka sa Panginoon, uh, may hiningi tayo kay Lord, pero yung ending pa rin ng prayer natin, Lord, kung ito yung kalooban mo, maganap nawa sana. No? Magawa, ano, let thy will be done pa rin. No? So, ibig sabihin, kapag yung pinag-pray mo ay hindi mo natanggap, hindi sasama loob mo. Kasi bakit? Kasi yung pinag-pray mo pa rin naman in the end is let thy will be done. No? Yung kalooban mo pa rin magaganap. So, ibig sabihin, kung hindi mo yun natanggap, maybe hindi pa para nga, hindi pa para, hindi pa ito yung tamang panahon, panahon, base, baka uh, sa next year pa, no, ibibigay ng Diyos yun sa tamang panahon. O maybe, hindi yun para sa iyo. No? Merong uh, uh, inilalaan ang Diyos na mas uh, the best para sa atin po, no? So, simple lang naman po yung gusto ipaabot ng Diyos eh. Kung anong ginagawa natin, uh, yun din yung gagawin sa atin, no? Kung nagsishare tayo ng, ng saya, ng pag-ibig, no? Nagiging uh, ano tayo ng pagkakaisa, so ganun din yung mga matatanggapin natin sa buhay natin. Kung nag-spread tayo ng pagmamahal, ng tuwa, so yun din yung babalik po sa atin. Ano man yung mga bagay na ibinibigay natin, uh, darating ang time, no? Huwag tayong manghinawa, di ba? May meron talagang babalik at babalik. At yung magbabalik, mga kapatid, uh, hindi lang naman yung kapwa natin eh. Yung pinaka the best doon, yung, yung Diyos na nakakakita ng ginagawa natin, no? At uh, sa yung magbabalik, di ba? Kasi sa totoo lang, pag nagbibigay ka, automatic may bumabalik na sa iyo eh, di ba? Alam mo yung bumalik sa iyo, more than pa nga yun sa ibinigay mo eh. Di ba? Kunyari, may mga ta- may taong nagugutom. Binigyan mo ngayon ng, kunyari, ang budget mo lang is, lagay mo, tinapay lang, no, naibigay mo, tapos may palaman. Alam mo, sa totoo lang, yung pagbigay mo ng pagkain sa taong yon, merong bumalik na sa iyo eh. Ano yun? Yung, yung feeling na ang gaan ng ano, yung, yung saya, yung tuwa na naramdaman mo, di ba? Lalo pag yung tao nagpasalamat, yung tao ay ngumiti, di ba? Yung, yung tuwa, yung saya na naramdaman ng puso mo sa ginawa mo, ikumpara mo dun sa tinapay na may <laughs> palaman na ibinigay mo, kulang pa nga yun eh. <laughs> Kulang pa yun. Kasi bakit? Eh, sabi naman ng salita ng Diyos eh, no, di ba? Yung uh, laughter, ano, sabi, a happy heart, no? Sabi dun is malayo, no, sa karamdaman, di ba? Sabi doon, mga kapatid, no, yung isang uh, pusong masayahin, malayo sa karamdaman, no, di ba? Dahil, dahil natuwa yung puso natin, maraming mga bad uh, stress, no? <laughs> Maraming uh, stress sa buhay natin na na-release, di ba? Gumaan yung pakiramdam natin. Di ba? Maraming tao, stress na stress, di ba? Ang laki ng ginagastos nila kasi nai-stress sila. Mabigat yung, yung damdamin nila, yung dinadala nila sa puso nila. Ang dami nilang pera, pero ang, ang, ang bigat ng kanilang dinadala sa puso nila. Pero ikaw, kahit hindi man tayo mayaman, pero ang gaan ng puso mo kasi sa ginawa mo. So kung makikita niyo, mga kapatid, automatic pag nagbigay ka eh, may bumabalik agad sa iyo eh. No, hindi mo lang siya nakiki-, hindi mo lang siya nakikita, kundi nararamdaman mo, no, sa sarili mo yung katuwaan yung mga kapatid, mas higit pa yon sa tinapay na may palaman na ibinigay mo. <laughs> No? So yun lamang, mga kapatid, at nawa ang Diyos ay patuloy na magpala sa bawat isa sa atin at uh, tayo ay tulungan, no, na patuloy sa pamamagitan ng kanyang biyaya ay ating magawa at maibigay yung inaasahan ng Diyos sa atin. At tandaan natin, yung mga bagay naman na, na, na ibinibigay natin, sa totoo lang hindi naman talaga yan sa atin. Pinahiram lang yan ng Diyos. At um, o tayo ay mapagkakatiwalaan, sabi nga sa maliit na bagay, ay the more tayong mapagkakatiwalaan sa malalaking mga bagay. God bless po sa ating lahat.